Alam mo yun.
Slow ka rin?
Ay, po,
Yan po, yan po.
Ay, ay, wala yan, oh, cobra yun.
Aw, cobra.
Slow.
Ay, siya.
Hmm, sige.
Okay mga bro. Mag-aalas onse ng gabi. Mag-aalas onse ng gabi. Ngayon may tumawag. May tumawag, uh, nakakita daw ng cobra nasa ilalim ng lababo. Ito. Tara.
Go. Oh.
Okay, ayan mga bro.
Ay,
Nandito na tayo. Uh, post ko.
God bless.
Slow po, slow.
Ito.
Kasi magbante, wala.
Atin, kaya pilikwan eh.
Oh.
Lo ka rin niya?
siya po ka lalambang meron. Siya po lalambang po. Ay, siya po lalamay.
Slow ka rin?
Ay, po,
Yan po, yan po.
Ay, ay, wala yan, oh, cobra yun.
Aw, cobra.
Slow.
Ay, siya.
Oh, cobra na.
Okay mga bro. Cobra nga. Hay! Buti, paano yun nakita?
Ano po, nahulog, nahulog po siya sa tabi niya.
Nahulog.
Opo.
May, may tao ba rito nakatira rito?
Opo, meron po.
Buti hindi umalis.
Saan nahulog?
Sana,
Saan nanggaling?
Ah, na nakaupo po ako dito tapos nahulog po siya dito sa gi- malapit po sa dito lang dito dito po.
Nahulog. Saan, saan, saan nanggaling?
Ay, hindi ko lang po alam kasi hindi ko po napansin ko na lang po nung nasa gilid ko na po siya eh.
Basta bumagsak.
Tapos bigla po siyang pumunta doon.
pwede pong pa-check yung mga nasa, ano baka meron po po kasi.
Diyos ko, tingnan mo. Ay mga bro, nasabi niya, nakaupo dito. Bigla daw may bumagsak. Ang pagbagsak niya, tingin niya, uh, pagtingin niya, cobra. Buti hindi siya nakagat.
Sabi mo nga.
Talagang ganito talaga, kadelikado na talaga. Ah, uh, gabi talaga, naglalabasan na yung mga cobra, pumapasok na sa mga bahay.
Ma,
Tulad nito.
ma, mas kaya nakabukas kini. Kalami milagay king kanya.
Sige po.
Ha? Mga nakayari ka kay
Kitang lababo, kitang kaya niyo ako.
Sheesh.
Haba na pango.
Paano niya?
Kabalo po kayo. Sige po ah.
Uy, ako naman. Uy, kuya.
May tao ko pang wata.
Uy, kuya ako.
May panyat ng kopa kanyan.
Kung ganito naman kaya,
Linis-linis kayo, linis-linis. Kaya yan, nagdadatingan yung mga sa bahay nyo.
ako kaya kayo.
Yan. Lahat ng sunod-sunod to, mga content ko, puro, puro sa bahay.
Bakit
Gawal lang daw.
Tulad nito.
nakabukas? Nasabi ng mami mo eh.
Oh.
Nasa gawa ko.
Kaya di may kanya tayo pa. The fuck? Yung nga nakakangkin.
Dito din po sa sa mga
Sabi niya
Parang doon ako.
Yelo, yung yero. Kanya mo ba dahil
Kanya ba ito yung
Ayun o, ay tayo, itong tumpak-tumpak kay yero.
Hmm?
May puta, manag, managal yung dagagin.
Ano ba po? Hmm. Siya na yun. Matugo kene.
Opo.
Ala yung sulina.
Unong liban, unong liban na kaken.
Sige, malyari ya po yun.
Oo, hala yung sulina. Puta.
Hmm?
Palwalas na pong kiyang kaya.
Ay.
Pangacheck mo na yung puta.
Ano ba pre, nakarap laro niya.
Ito ako, kaya karihin kong mumbengke, ni may kuwala naman.
Oh, dati itong dati ng...
Ay, hindi kayata.
Uy, ako.
Kaya na po mami sa po.
Dati ng tudturang karak, karagol na. Siya kitang papag.
O, pingi kang min ko ay. Nya, puri milapin pala ko. Ala kang balong magkain kwayan.
Magnano.
Maglako kwayan. Ay, mo.
Sasali. Sasali, ala akong balo.
Ali, ang gangi ya pasasali. Ang gambi mila.
Oh, piya mo la. Pamya mo po.
Wo, milako la sa rin kwayan na rin ah.
Dene.
Wo.
Okay lang magbalikan yan.
Na?
Yan na rin naman iba't ang dyan
Ito pong marating ka rin.
Ang poging ka rin ba pa mulino kanya, rin pagkwayan daan naman. O yun, o nenge mo ala ko kanya, no, ating mais ken eh.
Oo, kailangan kay ba na yung mais.
Kaya rin yung mais. Nasabi ng mami,
Ay, hindi siguro binayaran mo. Ano po
Yan, mga nagaling dagis kanyan.
Danupan niya kanya.
ali mama ako jepi sa akin yun, nenge milayala ko rin kwayan.
Hmm.
Pero siguro kaya ning kain yan, kain kaya
Kanya, kanya.
Kaya dinalan niyo.
kanya kaya mini pa kita.
Kaya dia dinalan dito. Kaya rin batera yun. Kaya kaya ngero ngayon na. Mga nagaling dagis kanyan tapo.
ay po kasi, di rin po kahit sinimento mo na, panalo po milabos po.
Hmm. Wala na.
Sabi ng mami.
Ay, mami ko. Oh, siguro.
Wala na po. Mga bro, uh, magpapauwi na tayo. Nakuha na rin natin. Eh, tignan niyo ang bihis ko. Basang-basa ako. Nasa sapa kami nga ka, ngayong gabi. Naghuli kami ng isda. Eh, kaso yun, nakakita nga ng cobra, tumawag. O kailangan importante yung tawag. Cobra to eh. Ayan, laki. Ang laki bro. Muntik na nakagat talaga. Ito, binabantayan nila. Isipin mo, nakaupo rito. Nalaglag daw yung cobra dito. Diyan lang. Siguro nanghabol ng daga. Eh, hindi napansin. Pagbagsak dito ng cobra, nandito lang siya. Pagtingin niya, cobra. Napatakbo na lang. Napatakbo na lang yung bata, yung binata. Ayan, ayan. Chinak na rin natin dito sa loob. Eh, sumilip na lang tayo. Dito natutulog. Ayan. And bro, magpapauwi na tayo. Gabing-gabi na. Las onse, pasado las onse na niyan. Okay mga bro, cut muna tayo. God bless.